Mag-raise up tayo ng mga bata na mararangal at mayroong kagitingan sa puso, may concern sa puso. Kapag nangyari po ito, hindi na tayo manunood at mamimintas lang sa ating mga leader sa gobyerno. Bakit? Kasi may ginawa tayo sa nasasakupan natin. Magre-release tayo ng mga anak at apo na magigiting at may dangal, walang kasinungalingan sa labi, walang kasinungalingan sa puso. At itong mga ito ay may malasakit sa ating lipunan.
Malakas talaga ang babaeng Pilipina. Malakas mag-isip, malakas magdesisyon, hindi po kami mabagal magdesisyon. At pag nagdesisyon na kami, tuloy-tuloy, hindi kami umaatras gaano man ang sakripisyong kailangan, gaano mang paghihirap ang kailangan daanan.
Mga kababaihan ay tulad po ng ginto, pinanday ng pagsubok, pinakikintab ng karanasan, at pinahalagahan dahil sa kanilang di matatawarang halaga. Tulad ng ginto na hindi kumukupas sa kabila ng mga panahon, ang mga kababaihan ay patuloy na nagniningning, nagtataglay ng katatagan at kagandahan. Hindi kayang matunaw ng anumang balakid sa buhay, tulad ng gintong dumaan sa matinding init upang maging dalisay. Patuloy natin pong palakasin ang mga kababaihan sa pamamagitan ng mga inisyatibong nagbibigay ng oportunidad sa ating mga kababaihan mula sa edukasyon, pangkabuhayan, kalusugan at iba pang larangan na magpapalakas sa kanilang papel sa lipunan.
Sa araw na ito, bibigyan po natin ng mataas na pagkilala ang ating mga kababaihan. Sa inyong pangunguna sa pagsulong ng women empowerment and gender equality sa lalawigan. Nagbunga po ang ating pagtutulungan dahil noong April 2024, kinilala po ng Philippine Commission on Women ang Provincial Government of Bulacan bilang Bilang Gender and Development or GAD Local Learning Hub for 2024 to 2027. Congratulations po sa inyo lahat. And magtulungan po tayo upang ang bawat isa, anuman ang kasarian o kalagayan sa buhay, ay maging maayos ang buhay at maging masagana sa lalawigan ng Bulacan.
Siyempre, masayang-masaya ako sa karangalan na natanggap ko. Nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga bumubuo ng PKKB, yung award giving na isa ako sa nanalo.
Una, maraming maraming salamat sa Panginoon Diyos sa ipinagkaloob sa karangalang natanggap ko ngayong gabi. Pasalamat din ako kay Gov, kay Vice Gov, at sa lahat na namumuno sa programang ito. Actually, this is my first time na-amaze ako.
Una-una, nagpapasalamat ako sa pagkilala sa paraan ko ng pagsa-celebrate sa ito ay isang inspirasyon para mas pagdating ito sa.
Ang masasabi ko po sa aking natanggap na parangal, isa po ito sa mga malaking achievement na natanggap ko po sa aking buhay. At gusto ko po na magsilbi itong motibasyon, hindi lamang sa aking sarili, ngunit pati na rin sa lahat ng kababaihang kabataang katulad ko.
Unang-una po ang Rotary Club, Plaridel Vista, ito ang tuwa sa karangalan na aming natanggap. Actually po, ang karangalan na po isang para sa mga babae. At ito po ay isang katuparan na talagang ang mga babae ay karapat-dapat.
Isang napakalaking karangalan ang mapili at mapabilang sa hanay ng mga kababaihang nagsisilbing ilaw, lakas at inspirasyon sa kanilang pamilya, komunidad, at sa buong bayan. Sa bawat babae, patuloy na nangangarap, kumilos para sa pagbabago, para sa kanyang sarili, sa kanyang pamilya, sa bayan. Alay ko rin ito sa inyo. Patuloy tayong maging tinig ng pag-asa, haligi ng lakas at simbolo ng pagbabago.